Oo, mukhang mas malakas sila. Kayo nga! Ako parang gusto ko na dito. <laughs> Pero, oh, sabay-sabay mo na everybody. May mga gwapo ba? Asan yung mga gwapo? Oh my God! Sabay-sabay tayo lahat! Sama-sama! Hi, baby! Tayo lahat! Sama-sama! Party, party ang saya! Boom ka na! Boom ka na! Putukin, putukin pa! Ay, parang natatakot! Bebe! Putukin, putukin pa! Boom ka na! Boom ka na! Putukin, putukin pa! Boom ka na! Palakpakan naman, everybody! Hala, ang ganda ng castle. Look at the stuff. Isn't it neat? Wouldn't you think? Maganda ba ako? Naguguluhan ako kung saan ako harap, dito o dito. Asan po si Mayor? Mayor, maraming maraming salamat po. Mayor Grace Casil po. Tama po. Palakpakan naman natin si Mayor. Oo. Nagpapasalamat ako kasi nakapunta ako sa inyong magandang lugar and we are celebrating the third
313.
300? 300? 313 Pueblo Day. Eh, grabe naman, 313. Diyos ko. At saka dito din sa Biliran, palakpakan niyo mga sarili niyo. Ayan. At saka syempre, saglit lang ha. Kasi kanina naiihi ka talaga ako. Gusto ko umihi. Eh, paano umihi? Eh, alas 7 ko pa tinuki ito. <laughs> Wala bang bakat?
Kay ba man yan next?
<laughs> Tapos yung mga lalaki natatakot sa akin. Diyos ko, naghanda ako ng bongga. Tapos natatakot kayo. Sige, ako pala si Daniela Diva, ang Grand Champion ng Kalokalike Faces sa Showtime.
Amo partner ni Dane. Dane.
Dito ko malalaman kung sino pinakamaraming palakpak. Doon lang ako haharap kasi kami mga performer, pag alive ang mga audience, doon namin nilalapitan.
Ano ka sa showtime?
So dito natin malalaman. So magro-roll call muna ako ha.
Baka advice.
Sige. Palakpakan lahat ng mga babae. Parang delay yata ng 1 second. <laughs> Isa pa nga. Palakpakan lahat ng mga babae. Palakpakan lahat ng mga lalaki. Ay, konti na lalaki. Parang maraming mga bakla dito sa Biliran. Isa pa, palakpakan lahat ng mga lalaki. Konti lang mga lalaki. Ang daming seafoods, konti lang ang pure foods. <laughs> Palakpakan lahat ng naniniwala na may forever. Grabe, oh, 313 ano kayo. Magpalakpakan Lahat ng mga naniniwala na walang forever. <laughs> At saka dito mga ano po natin, mga councilors po. Ah, oo, parang kagalang-galang kayo, naka-white kayo lahat. Parang kakasuhan niyo ako tapos dito. <laughs> Hello po sa mga councilors natin, sa mayor, sa vice mayor, sa lahat ng mga opisyales ng LGU Biliran. Maraming maraming salamat po at naimbitahan po ako dito. Siyempre, masaya ako na imbitahan ako sa racket kasi marami naman ako matutulungan mga lalaki, mga gano'n. Tapos yung skinhead, natakot na tuloy. Oo, ano pangalan ng skinhead? Oo, si Marvin, Diyos ko na ano ba? Akala ko si Senador Bato. <laughs> Ang kinis ang ulo niya, Johnson yata yan. Sige. At saka sa gabing ito, pagkwentuhan natin, lahat ha, walang seryoso, ano lang tayo, good vibes, good vibes lang tayo. Kamukha ko ba si Vice Ganda? Napanood niyo ba yung pagsali ko sa Showtime? O anong year yon?
Last year.
Secret? <laughs> Oo, sumali kasi ako sa Showtime last 2015 yun. That was 10 years ago. Tapos, ginaya ko si Meme Vice Ganda at ako ang naging champion ng season 3 kasi nung season 1 si Christopher De Leon, season 2 si Nicki Minaj, season 3 ako as Vice Ganda, season 4 naman KZ Tandingan. So, we are looking forward na magkaroon pa ng ibang season ng Kalokalike. Sino kaya ang mananalo? So, sa gabing ito, kakanta muna ako ng isang song. Tapos mamaya mag-imbita ako ng limang gwapong lalaki, ha? Oo. Pero gusto ko yung 18 above. Oo. Saan ba tayo harap? Dito na lang. Nakikita ba ako na maayos dito? O doon na lang sa stage?
Diyan lang, dyan!
Dito. Ah, dito na lang. Ay, mapag-utos din kayo, ha? <laughs> Ang daming babae dito, no?
Ayo, ayo, ayo.
Oo. May mga lalaki nga, pero mga long hair din. Oo. Tsaka dito din sa ating mga pare, ayan, mga LGBT group natin. Asan mga LGBT community dito sa Biliran? Ayan. O, open na tayo sa society, ha? Open na tayo. Meron na tayo mga gay, lesbian, mga ganon. Makasabot ba ng Bisaya o ano? May mga konti-konting Bisaya na kasi Bisaya ako. Makasabot mo Bisaya? Palakpak man kung kasi nakasabot og Bisaya. At saka i-hello ko lang yung mga LGBT group natin dito na kabilang sa LGBT ang lesbian, gay, transformer, trans-uncle, mga ganon. Hello po, si pare. Nabilong siya sa ano no, sa lesbian, tama po ba? Palakpakan natin kasi sila ang mga tunay na guro. Oo, kasi sila ang mga tinuod na mantutudlo. <laughs> Tsaka lang. Sa makagets lang. <laughs> <laughs> Wait lang, kilala, bago ako kumanta, kilalanin ko muna para at least ano, oo. Kasi gwapo siya in fairness, oo. Diba? Gusto ko, <laughs> gwapo in fairness, ganyan ang mga ano. Oo. Anong pangalan mo, be? Ikaw, oo. May tanong lang ako. Ikaw ba ay lesbian, tomboy? Oo, para siyang lalaki, no? Ano pangalan mo?
Yads.
Yads. Oo. Sa umaga, Yasmin yan. <laughs> Sige. Ano trabaho mo po?
Firefighter.
Ah, firefighter ka. So, malaki ang hose mo. <laughs> Gusto ko mapabomba ng tubig sa'yo. <laughs> Tapos si Sir, firefighter ka rin, sir. Oo. Ano ba yan? Skinhead talaga o nasunog lang sa pag-ano niyo, pagsagip niyo? Gwapo din, oh. Mga firefighters kayo. Ang gugwapo ng mga firefighters natin. Oh. Ikaw, kuya, firefighter ka rin? Oo, yung poste. <laughs> Sige. Ayan, mamaya mag-iimita ako. At saka ang gwapo-gwapo ng mga photographer natin. Oh. Lalo-lalo na itong nakahawak ng istante, para din siyang istante ang katawan. Tapos may nakita ko lumilipad kanina. Asan na yun? Ah, drone pala yun. Oo. Sabi ko, ang laki ng dako silang alindanaw. <laughs> Tapos dito din po, ha. Hello po sa inyo. Ayan, sige. Mga counselors po kayo, no? Ah, mga tabulators. <laughs> Kasi may contest pa tayo dito. Sige. Sino yung mga sumayaw kanina? Mga employees yon? Palakpakan nila, sabay-sabay talaga ang stepping nila. Oo. Iba nasa right, iba nasa left. Magaling-galing. Parang pinag-aralan niyo talaga ng isang araw. <laughs> Sige na, aayusin ko muna itong ano. Ginaganon ko para sexy tignan kasi hanggang dito to. <sighs> Wait lang. Mga bata ha, oh, ito na ang bagong uniform ng LTO. <laughs> Sige, dahan-dahanin lang natin, relax-relax muna tayo. Kasi ako, nire-relax ko rin ang puso ko kasi iihi na ako. Hindi kasi ako makaihi kasi ang dami kong tatanggalin. May girdle pa, may stocking pa, ang dami-dami, oo, aabutin ng isang oras. Kaya, hindi ako umiihi every show. Ang ginagawa ko na lang, umiihi na lang ako tapos papasok dito sa likod, paikot-ikot lang yan. Oo. Yung tinatawag na recycle. Gwapo talaga siya kung nakikita ko, oh. Ano pangalan mo, be? Wait lang, tanong ko muna, oo. Halika muna, huwag ka matakot sa akin. Ito naman, oo, Diyos ko.